What's up guys? Good morning. Ayan, nandito na nga tayo sa San Jose, sa bilihan ng palay. Ito po yung kanilang bilihan. Ayan, diretso po sa bilaran yung aming dala-dalang palay. Ayan, oh. Ito nyo, binababa na nila. Ayan. Hindi po sila yung gamit nila dito ay dryer. Dito talagang bilad sa araw yung kanilang bilaran. Ayan. Mano-mano po ang pagbubuhat nila. Isa-isa. Ayan. Kita nyo. Kabilaan po, may nagbababa. Kabila na yan. Hindi nga lang kita. Pero malayo po yun. Malawak pa po. Ayan, hanggang doon. Iba rin po yung bilaran po doon sa gawi po na yun. Tapos, meron pa doon sa kabila po doon. Sa gawi ron, iba pa yon doon. Bilaran doon. Ayan sila, oh. Yun ang ano dito sa bentahan na to. Maganda yung kanilang paraan. Hindi sila gumagamit ng dryer para yung gamit eh ipa. Meron din silang dryer pero dito ayan, mas ano nila gamitin yung bilaran na araw para kainaman nito. Pati yung mga tiga rito, may trabaho sila. Ayan, oh. Mabigyan sila ng trabaho. Maraming mga tao dito. Ang dami silang mga tauhan na nagbibilad ng palay. Ayan. Ayan, nakahilera na. Bali yung dala-dala namin ay 219 kaban. Ayan, bibilad nila. Babante? Ayan, abante na natin. Ayan, babalik ulit. Ayan. Babalik ulit. Ayan. Medyo may kalayuan lang tong bilihan nito, pero maganda rito. Walang kuskus balungos. Pagka weighing scale, oh, alam mo na kagad yung presyo mo. Oh, buhos kagad. Hindi na yung paikot-ikot pa. Napakabilis dito magdala, kaya lang medyo may kalayuan sa San Jose. Eh, galing pa kami ng Bataan. Diretso rito sa Bilaran ng Palay. Bilaran, bilihan din. Ayan. Ayan yung dala-dala namin palay. Kinakalat na nila. Ayan, mano-mano silang Nagkakalat ng palay. Pero sabi ni Gian, yung sako ata ay babalikan na lang. Kaya mangyayari, kayari nito maikalat, babalik ulit tayo doon sa timbangan doon. Doon, papasok ulit tayo doon sa timbangan para malaman natin yung kabuuan timbang ng ating dala. Pero kanina nung tinimbang ay 12.5 daw yung kabuuan timbang. Sama yung karga, pati truck. Ngayon, titimbangin uli natin. Ngayon, wala na yung ating karga. Malalaman natin ngayon kung ilan yung inabot ng ating kargang palay. Pagka natimbang uli. Ayan. Dito sa tinggaran na to, napakaraming kambing. Nandun, sa gawi doon, yung mga kambing. Ayun, oh, nandun sa may gawi doon. Kumakain sila ng palay. Ito naman yung kasama namin kagabi. Ayan, sila Brown. Ayun, oh. Tatali na si Brown. Ayan sila, oh. Nasa tatali na si Brown ng truck niya. Naibaba na rin yung kanilang pangarga. Yung pangarga nila ay doon, ibinaba sa gawin na yan. Ayan, dyan ibinaba sa dulo na yan. Ang panghalo nila ay tricycle. Ang panghalo nila. Kaya hindi obra ng tao-tao. Pati yung pagsasaki niyan, malamang ay tricycle din ang ginagamit nila. Yan, pagka yan ay sasakiin na, tricycle din ang pang-ipon na gagamitin nila para mabilis. Yan, yung pagkakalat tao, ayan. Mamaya pag sisilong yan ay tricycle. Ito, mga tuyo na to. Ayan, yung may lona. Ayan, pati doon. Mga tuyo na yan. Isasakay na yan sa palay. Ayan si tatay, ang trabaho niya, classifier. Ayan, trabaho niya, siya yung nagkaklase ng palay kung saan ilalagay, kung saan ibibilad. Ayan. Abante daw, abante. Abante raw, abante. Abante, kasi mag-aabot yung kilaban ng hinila. Kaya kumbaga, abante natin uli. Sa kabila. Ayan, kakalat ulit sila dyan. Kakalat ulit sila. Hindi sila magkakalat. <clears throat> Dito ay kita nyo, ayan oh. Bundok na yan, oh. Ayan yung bundok. Dito sa San Jose ay malapit na sa bundok. Ayan yung bundok, oh. Kaya dito ay napakalamig. Malamig sa lugar na to. Bagamat sikat yung araw, pag pumunta ka doon sa ilalim ng puno, napakalamig ng hangin. Kasi nga po ay bundok na. Ayan na yung bundok, oh. Ikot na sila ng bundok. Andyan, oh. Paikot na ng bundok yan, oh. Nandun. Yung dalawang kasama ko, ayun, oh. Nakaupo sila sa gilid. Para sila mga titinda ng balot. Ayan, oh. <laughs> Ayan na sila, oh. Dito na sila magkakalat. Magkakalat sila ng palay. Ayan. Oh, doon sila sa likod, sa kabila. Ah, doon sila sa kabila. Ayan, makikita nyo sa side mirror. Bababa nila yung siding. Ayan lang, yung binder ata, nakakabit pa. Ayan, ayan yung binder. Nakita niyo po ba? Ayun, sa side mirror. Kasi hindi ko ubrang bumaba at umaatras itong truck. Wala itong handbrake eh. Kaya obligadong nandito ako sa loob ng truck. Ayan, oh, binababa na nila sa kabilang side naman. Ayan, makikita niyo sa side mirror. Ayan. Yan ang mga trabaho ng mga astig na lalaki talaga. Yan ang trabahong kalabaw. Ano, tirik na tirik ang araw. Tapos eh, magbubuhat ka ng kinaban. Ang isang kaban, ang isang piraso po niyan ay nagtitimbang ng 55. 55 kilo hanggang 56 kilos ang isa niyan. Minsan hanggang 58. Eh, kaya kung mahina-hina ang katawan mo, ay hindi ubrang maging trabaho mo to. Kaya kailangan dito talagang malakas ang katawan. Dahil isipin mo, sa bigat na yan, no? Susunungin mo sa ulo. Kung mahina ang iyong laig, ay maaaring mapilay ka o mabali ang laig mo. Kaya kailangan, hindi naman kasi ubra ng ang sunong ay sa balikat. Mas mahirap. Mas mahirap buhatin pag sa balikat. Kaya kailangan sa ulo ang lagay para madaling ibagsak. O, ayun yung panghalo nila, oh. Yung kita niyo yun, yung sinipa ng mama. Yun yung itinatali nila sa tricycle para ikalat yung palay. Yun ang panghalo nila. Yun.
Ayan, binababa naman nila sa kabilang side. Ayan. Napakasarap po dito, kalamig ng hangin, no? Mainit siya pag nandun ka sa sikat ng araw. Pero pagka lumilim ka na, mararamdaman nyo po sa balat nyo, napakalamig po ng hangin. Para kang nasa loob ng aircon. Ayan, marami pa yung karga natin eh. Ayan pa oh. Marami pa, oh. Hindi pa nauubos. Yung kabilang side, ubos na, pero itong kabilang side, marami pa. Ayan pa, binababa nila. Ha? Patayin? Ah, okay. Patayin ko muna daw. Baka yung diesel ay maubos. Yun, patayin muna natin. Kasi yung diesel ay medyo mababa na. Para makasave tayo ng diesel. Magdi-diesel pa tayo uli sa labas mamaya pagka lumabas tayo. Yan. Kaya tama-tama lang yung truck na yan. Ang ikinarga niyang diesel ay 4,000 galing ng Bataan. Ngayon, 3,000 pa lang yun ang ikakarga namin. O, kaya tama-tama, pag nagkakarga kami ng 1,000, eh, yun, 4,000 na. Kumbaga, parehas na kami. Dahil sa mahal nga ho ng diesel, ang diesel ngayon ay 58.40. Sa iba ay 59 pa. O, eh, gaano lang po yung 1,000, ilang liters lang. Kumbaga, o, halos nasa 16 liters lang. O, minsan wala pa. Ayan, oh, nandito na sila sa kabilang side, sila nagbababa. Oh. Ayan. Kahit na po pinatay ko yung makina, ay nandito pa rin po ako, hindi ko rin ubrang bumaba dahil baka umatras itong truck ay wala pong handbrake. Kaya dito pa rin po ako sa loob ng truck. Ayan, oh. Oh, dito ko na lang po sila ibibideo. Ayan, oh. Oh, ayan po yung isa pang classifier, si Kuya. Oh, ayun. Yan ang nag-aan dito. Kung yung palay mo kung saan ilalagay na lugar. Ayan. <clears throat> Abante daw ulit.
Ayan, yung mga ibang nagdiskarga, ayan, naglilinis na sila. Dahil siyempre, magilik at mainit, o ayun, naghuhugas na sila. Naikalat na nila kasi yun nandun sa gawiran. Kaya naghuhugas na sila, yun yung ibang tropa. Ayun, nakita niyo yung iba, oh, ayun sila, oh. Ayan, oh. Binibiling na nila yung palay, ayan, para mailapit natin. Ayan, oh. Binibiling na nila, oh, para mahalo. Para yung nasa ilalim, yun naman ang sikatan ng araw. Ayan. Kaya naka-uniforme sila ng green, yung uniforme nila. Kaya mangyayari niyan, pag naibaba na lahat ng palay, ayun, pupunta tayo dun sa weighing scale na yun, dun. Yung parang tulay. Papasok po tayo dun para timbangin uli itong truck. Ayan. Ayan sila. Natin kung ilan pa yung karga. Ayun, tapos na. Tapos na. Titimbang na tayo ulit. Punta tayo sa timbangan. Ayun, kakabit muna nila yung siding. Yung barrier. Ay, yung ano, tawag doon, yung tali, binder, para hindi papalag-palag po yung ating siding. Ayun, yung dalawang truck na yan, yung galing din yun doon sa Bataan. Ayan. Nakabit nila, ayun. Tapos, yung dulo, yung dulo. Tapos kakabit ng binder kasi para hindi bumuka yung gilid ng ano, ng siding. Ayan, ganun siya, oh. Ano, padala ka? Timbang na. Tali mo na yan, huwag ka maraming sinasabi. Purahin mo magtali.
Sabi mo si Kupal.
Purahin mo magtali.
Ah, ayan oh. Merienda na sila oh. Oh. Siyempre, kapagod yung trabaho nila, di po ba? Bigat ng palay. Ayan, kita nyo sila doon, ha? Naghahalo naman sila doon sa kabila, oh. Kaya yung palay, sandali lang, tuyo. Ayan, giling na nila, oh. Sa isang oras, dalawang oras lang, tuyo na yan. Sa sikat ng araw. Ayos na!
Kasi.
Hindi ko maabot!
Ayan na. Ito lang. Pakibalik mo ron.
Dali mo na dyan!
Pakibalik mo.
Magtitimbang na po tayo. Papunta tayo doon sa tulay. At tayo magtitimbang. Tayo. Para malaman na natin kung ilan yung inabot ng ating karga. Ayan. Papasok po tayo dyan sa timbangan. Ayan, yan po yung timbangan. Ayan, yan po yung truck scale na tinatawag. Sasampa ka dyan. Kailangan kasi may ano muna, may basbas doon sa loob bago tayo sumampa. Kasi yung plate number doon, sinasabi nung nakasando, siya yung isang classifier. Sasabihin niya kung papasok na tayo para timbangin. Ayan. Pag kumaway yan, saka tayo papasok. Ayan, kumaway na.
Kagkago mo ay mga truck. Trabaho muna tayo. At hindi kasi yan titimbangin pagka tayo ay nakasampa. Kaya obligado tayo ay bumaba. Ayan, tapos magpapakita tayo doon. Tayo ay nakababa na. <laughs> Ayun yung nagbibilad, oh. Ayan. Pag sinabing okay na, saka tayo uli sasampa. Okay, okay na. Sasampa na po tayo uli. Ganon ang style po niyan. Oh. Oh, ayan. Oh, tapos, andar na tayo. Ayan, ito yung kabilang tropa na mga nagbibilad. Ayan sila. Ngayon, iikot po tayo. Ayan, kita niyo yung ipa. Yung ipa na abo. Aatras tayo dahil ang ating truck ay mahina ang liko sa kanan. Ayan po yung abo. Yung abo na sunog na ipa. Ayan, oh. Yung hinahalo po sa garden soil. Ayan, oh. Binebenta rin po yan, eh. Ayan, oh. Gigiling sila pagka ganyan. Ayan, oh. Lalabas sila ng ipa. Pupunta tayo dito at tayo ay makikipag-ungguan. Yan. So, i-save na po natin yung ating battery. At tayo bababa rito sa mga kaungguan. Sa mga bago lang po sa channel ko, sana po ay pa-subscribe naman po. Para naman po tulong nyo na po ito sa akin, para yung aking channel ay lumaki. At makatulong din po ako sa iba. Hanggang dyan na lang po. Maraming salamat at bye-bye na po. Ayun po yung kasama ko isa. Tapos ayun sila. So, salamat po at magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming